Nung nagkaroon ng irigasyon, nagsimula na rin ng kwan dyan, ng second crop.
Second crop.
Oo.
Opo.
Dahil malakas-lakas nung una tong irigasyon.
Opo.
Ayun. Pang-ayuda na lang yung ano, deep well.
Di po pang ayuda.
Noon.
Eh, noon. Eh ngayon,
Oo. Ngayon, eh wala na. Hindi na kaya nung kan.
wala na.
Yung pang-ayuda na, yung kan, irigasyon.
Oo.
Baliktad na.
Baliktad na. Ang main source ng tubig nyo itong deep well.
Deep well, deep well.
At pang-ayuda na lamang itong irigasyon.
Irigasyon.
Kailan pa po nangyari yon na nagkabaliktad?
Nung nagkaroon ng tubig dito sa Division 6, medyo mahina-hina na yung tubig dito sa Balingog West. Kaya gano'n ang nangyari.
Abril 24 at nako, nandito muli tayo sa Balingog West. At isang magsasaka na nagngangalang Danny Villa ang ating makakapanayam. At siya po ang isa sa mga nagsasaka dito sa Balingog West na nakaani ngayong dayatan kahit hindi po napatubigan ng NIA UPRIIS Division 5. Ayan. Magandang hapon na Kuya Danny.
Magandang hapon din po.
Ayan. Tama po ba? Hindi po nakarating ang tubig ng Pantabangan sa inyong bukirin?
Tama po. Hindi ko napakinabangan maski minsan yung kan, tubig ng Pantabangan. Yung 8,000, pero yung iba, meron din konti.
Ayun. Sige, ito po pag-usapan natin itong 8,000 square meter po ninyo.
8,000 square meter.
Hindi po naabutan. So, meron kayong deep well.
Meron po.
Ayun. Kailan pa po meron kayong deep well?
Mga matagal-tagal na rin po.
Taon na rin.
Taon na rin.
Kamusta po ang inyong deep well? Gaano kalalim ba yung balong ng deep well nyo dito sa 8,000?
Ay, yung dalawa po kasi yung deep well ko dyan. Yung isa po kasi, makina yung ginagamit ko, na, yung lalim niya mga 10 meters o hanggang 11 meters ata lang.
Ayun.
Tapos yung isa, yung di kuryente, 7 meters lang yung tubo nun.
Abi mo mababaw.
Mababaw po. Kaya yung mga mababaw ngayon, mas maganda yung mga mababaw ngayon dahil pagka mayroong tubig sa paminsan-minsan sa irigasyon, yung balong madali lang na nalalagyan.
Ayun. Nasasalo po ng balong ninyo.
Oo, dahil mababaw lang yung
Oo, nasasalo ng mga mabababaw na balong yung tubig na lumulubog, nasisipsip ng lupa.
yung tubig na pumapailalim. Opo. Oo, lumalakas po.
Ayun.
Ang mga karamihan dito, gusto nila talaga magpatayo ng tubig. Kanya lang, yung balong nila, yung baka wala silang makuha doon sa loob.
Yung iba kasi, maski gusto mong magpatayo kung walang balong sa loob, wala rin. Marami kasi pagka kwan, yung iba kasi, kagaya dito, maraming balong dito. Marami nang patubig dito eh, pagka kasi walang irigasyon, magsasabay-sabay kaming magpapatubig, talagang lalalim yung balong namin. Ganon.
Ayan. Eh, kamusta naman po itong katatapos na dayatan? Nakailan po ba kayo sa 8,000 square meter ninyo?
Eh, sa 8,000 po, dahil mahina nga yung tubig at kulang yung tubig, naka 90 lang po.
90, 8,000.
O, 90 kabans, opo.
Bagay, nasa area, no?
Nasa area naman po.
Oo. Eh, magkano naman po ninyo na ibenta?
Nasa kwan po, 25-20.
25, 20, at 222.
222 po.
Ba, 222, 25, 20.
Oo. Pero umaverage siya ng kwan, 61.
Maganda. Oh, 61 kilo, isang kaban.
Isang kaban. Isang kaban.
Mabigat.
Mabigat.
Opo. Ayan. So, kumita ba?
Kumita rin po, konti, maski pa paano. <laughs>
Oo. Eh, yung gastos po dyan sa Deepwell, mababanggit nyo ba kung nakamagkano kayo dito sa 8,000 square meter nyo?
Pagka sa Deepwell po kasi, baka dahil medyo mahina yung balong na, pagka malalim na yung tubig, baka nasa kwan dyan, mahigit isang drum yung nagastos ko dyan na kwan, na krudo.
Krudo.
Pero ay, hindi kasali yung kwan, yung kuryente.
Kuryente.
May kuryente pa.
Na
Dahil nga buhaghagin tong lupa, 3 araw magpapatubig na naman ako, gano'n.
3 araw, every 3 days.
Every 3 days.
Ayun. Ito yung lupa dito sa Balingog West, eh, no?
Oo.
Buhaghagin. Ayan. Pero sa kwenta po ninyo, kahit ganong drum ang nagamit po ninyo, kumita pa rin kayo.
Kumita po, konti.
Ayan.
Hindi naman kwan, kalakihan. Dahil mahal yung palay. Ayun ang kwan, oo.
Mahal yung palay. Ayan. Pero kapag umabot lamang po ng mga, oh, wala na.
14, gano'n yung palay. Ah, wala. Baka sa kwan lang, tabla-tabla.
Opo. Ayan. Kailan po kayo nagtanim itong nakaraang dayatan? Nagsimula magtanim?
Kwan, November, ay, December 26 ata nun.
December.
26.
So maaga rin.
Maaga.
Maaga rin po yung pagtatanim ninyo. Ano?
Opo.
Maraming salamat po, Kuya Danny.
Ay, maraming salamat din po at kwan.